Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Nanawagan si Senate Majority Leader Joel Villanueva sa Department of Migrant Workers na tiyaking maibibigay ng 100% ang back wages ng OFWs na nawala ng trabaho dahil sa mga nabangkaroteng kumpanya sa Saudi Arabia. Ito ay kasunod ng balitang unti-unti nang naibibigay sa ilang mga displaced OFW ang kanilang back wages. Pinaalala ni Villanueva na 10 years in the making na ang pagsingil sa back wages at nabigyan lang ng agarang aksyon matapos magkausap sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman noong November 2022. Hinikayat ng senador ang DMW at iba pang ahensya ng gobyerno na palaging makipag-ugnayan sa gobyerno ng Saudi para sa agarang pagre-release ng back wages at benepisyo ng apektadong OFWs. Dapat din anyang patuloy na tulungan ng DMW ang mga OFW kaugnay sa kanilang mga dokumento at iba pang requirements. Umabot sa 126 billion pesos ang naipamahaging home loan ng Pag-IBIG Fund noong 2023. Mas mataas ito kumpara noong 2022 na umabot lamang sa 117.85 billion pesos. Ayon kay Pag-IBIG Fund President at CEO Marilene Acosta, ito'y dahil sa maayos na pamamalakad ng Pag-IBIG at pag-cater sa pangangailangan ng mga miyembro nito. Dagdag pa ni Acosta, sa kabila ng mataas na home loan outcome, ay mas mababa pa rin ang interes ng Pag-IBIG sa kanilang home loan at ilang loan programs. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon!